Kung pakiramdam mo'y nauubos ang iyong enerhiya, kung ang pagiging malapit ay tila iniiwasan mo na, kung ang katawan mo ay hindi na tumutugon tulad ng dati, may tanong ako sa iyo. Paano kung ang totoong dahilan ay hindi ang edad? Paano kung ang nararamdaman mo ay bunga lang ng isang simpleng kakulangan na maaari pang itama? Ako si Doctor Pangalan, at sa mahigit thirty taon ng pagtulong sa mga lalaking lampas edad sixty na nais maibalik ang kanilang lakas, masasabi ko ito ang nararamdaman mong paghina ay madalas dahil lang sa kulang ang katawan mo sa tatlong mahalagang bitamina. Hindi gamot, hindi operasyon, mga bitamina. At ngayong araw ipapakita ko sa iyo kung alin-aling mga ito at paano maiwasan ang pinakakaraniwang pagkakamaling ginagawa ng karamihan. Kung may tumama sa iyo sa mga sinabi ko, pindutin mo na ang subscribe at ang bell icon. Nandito ako para tulungan kang mabawi ang kalusugan mo. Simulan natin sa unang bitamina, ang madalas na hindi nabibigyang pansin. It bang sogay na dating no ginagawa lang ang katawan mo ng kusa lalo na kapag ikaw ay nasa ilalim ng araw. Ngunit habang tumatanda, bumababa ang antas nito at kasabay nito, humihina rin ang sirkulasyon, enerhiya at gana. Tinatawag nila itong vitamin D at maaaring ito na ang pundasyon para maibalik ang iyong lakas at kumpiyansa. Hayaan mong ipaliwanag ko. Nakilala ko si Paul, sixty-seven, matalino, may asawa ng mahigit apat na pung taon, pero punong-puno ng pagkadismaya. Doc, sabi niya, gusto ko pa rin sanang maging malapit sa asawa ko pero parang hindi na nakikiayon ang katawan ko. At ang ganitong pahayag paulit-ulit ko nang naririnig. Madalas hindi ito dahil sa kawalan ng gana, kadalasan dahil ito sa mahinang sirkulasyon. At dito pumapasok ang vitamin D. Hindi lang ito tungkol sa sikat ng araw. Ito ang nagsisilbing switch na nagpapabukas ng iyong blood vessels para maipamahagi ang oxygen-rich na dugo sa buong katawan, kasama na ang mga bahagi ng iyong pagkalalaki. Kapag kulang ka nito, bumabagal ang daloy ng dugo, humihina ang enerhiya, at nagiging mas mahirap ang pagiging malapit. Ang nakakagulat, mahigit forty percent ng matatandang lalaki ang kulang sa vitamin D kahit pa aktibo sila at maayos kumain. At ang kadalasang tanong, bakit parang hindi na ako ako? Kadalasan ang sagot ay simpleng kakulangan sa nitric oxide, isang molecule na hindi maipoproduce ng tama kung kulang ka sa vitamin D. Paano ito aayusin? Simple lang. Magpaaraw sa umaga ng fifteen to twenty minuto. Kumain ng isda gaya ng salmon o tuna. Uminom ng fortified dairy. And kung kailangan mag-supplement gamit ang D three, hindi D two, ang D three ang mas epektibo at tinatanggap ng katawan. And kapag ginawa mo ito araw-araw, posibleng magbago ang takbo ng katawan mo.
May mga pasyente akong dating hirap maglakad sa paligid pero ngayon ay masigla na at muling konektado sa kanilang kabiyak. Hindi ito hula, ito ay agham, at ito ang unang hakbang para muling mabawi ang iyong lakas. Ngunit hindi sapat ang magandang sirkulasyon. Kailangan mo rin ng lakas upang ito'y mapanatili. At dito na papasok ang susunod na bitamina, lalo na kung madalas kang pagod kahit wala namang dahilan. Ilang taon na ang nakalipas nang makilala ko si Robert, dating bumbero, setenta y dos taong gulang, mayabang sa kanyang prinsipyo pero halatang pagod na pagod. Doc, sabi niya, natutulog ako ng walong oras, maayos ang pagkain ko. Pero para bang nilalakad ko ang buong araw na may bigat sa likod. Malabo ang utak ko, nanghihina ang katawan ko, at kapag oras na para maging malapit sa asawa ko, wala na akong lakas. Tumimo sa akin ang kwento ni Robert dahil karaniwan ko na itong naririnig. At ang sagot, hindi mas mahabang tulog o mas maraming pagkain, kundi vitamin B twelve. Mahalaga ang B twelve sa paggawa ng enerhiya. Kung wala ito, hindi kayang gawing fuel ng katawan mo ang pagkain. Kahit patama ang kain at tulog mo, kung kulang ka sa B twelve, para ka pa ring kotse na walang gasolina. O kailangan din ito sa paggawa ng red blood cells na siyang nagdadala ng oxygen sa utak, kalamnan at oo sa mga bahagi ng katawan na responsable sa intimacy. Kapag kulang sa oxygen, nawawala ang tibay, ang focus at ang interes. At heto, ang hindi alam ng karamihan: habang tumatanda, bumababa ang kakayahan ng katawan na i-absorb ang B twelve mula sa pagkain. Kaya kahit kumakain ka ng karne, itlog o gatas, maaring hindi pa rin sapat. Ang solusyon, maging maingat sa uri ng supplement. Ang karaniwang B twelve sa murang brand ay cyanocobalamin, mahirap i-convert ng katawan. Ang kailangan mo ay methylcobalamin, ang aktibong anyo na agad nagagamit ng katawan. Maari itong makuha sa di-kalidad na supplement or sa injection mula sa doktor. Hindi kailangang baguhin ni Robert ang lahat. Isa lang ang binago niya at makalipas ang ilang linggo, lumiwanag ang isipan niya. Mas masigla siya, gising kahit hapon, mas konektado sa asawa, at hindi lang siya ang nakapansin. Pero hindi lang enerhiya ang mahalaga. Kahit maganda na ang daloy ng dugo at may sapat na lakas, kailangan pa rin ng katawan ng proteksyon. Isang bagay na sumusuporta sa iyong hormones, nagpapatibay sa blood vessels, at lumalaban sa inflammation. Dito papasok ang pangatlong bitamina, madalas nakakaligtaan pero sobrang mahalaga. Vitamin E. Nakilala ko si James, setenta anyos, dating piloto, na lumapit sa akin na punong-puno ng kalituhan. Doc, sabi niya, maayos ang kain ko. Regular ako mag-ehersisyo. Ginagawa ko lahat ng tama pero parang may kulang.
Mababa ang gana ko, mabagal ang recovery ko. At sa totoo lang, parang hindi ko naramdam na lalaki ako. Napakasakit pakinggan noon. Hindi tamad si James, disiplinado siya, pero may kulang sa katawan niya, vitamin E. Hindi lang ito para sa balat. Isa itong antioxidant na lumalaban sa oxidative stress, ang tahimik na kalaban ng iyong blood vessels, hormones, at reproductive system habang tumatanda. Kapag dumami ang inflammation, humihina ang daloy ng dugo, bumababa ang testosterone at bumabagsak ang enerhiya. Ang vitamin E ang taga-depensa. Pinananatili nitong malusog ang blood vessels. Sinusuportahan nito ang paggawa ng testosterone na hindi lang tungkol sa intimacy, kundi pati sa mood, sigla at tiwala sa sarili. Madali lang itong makuha: almonds, sunflower seeds, olive oil, gulay, tulad ng spinach o kangkong. At kung kulang, magdagdag ng dekalidad na natural supplement, hindi synthetic. Makaraan ang tatlong buwan, bumalik si James, mas tuwid ang tindig, mas matalas ang isip. "Doc," sabi niya, "kung anuman ang ginawa natin, gumana ito." At muli niyang naramdaman ang kanyang sarili. Ngayon kilala mo na ang tatlo, D, B twelve at E. Pero ano ang mangyayari kung pagsasamahin mo sila? Ipakikilala ko si Walter. Siya ay sixty-five taong gulang, dating coach sa high school at palaging aktibo sa katawan. Lumapit siya sa akin at sinabi, "Doc, matagal na akong umiinom ng vitamin D. Sumunod, nagdagdag ako ng B twelve at kamakailan lang sinimulan ko ang vitamin E. Pero alam mo kung kailan ko talaga naramdaman ang pagbabago? Nang sabay-sabay ko silang ininom araw-araw." Makaraan ang ilang linggo, dumating siya sa clinic na may ngiti na abot-tenga. "Doc," sabi niya, "parang nabigyan ako ng bagong makina. Ganito kalakas ang synergy. Hindi lang basta gumagana ang mga bitamina, mas malakas sila kapag magkasama." Ang vitamin D ay nagpapaluwag ng blood vessels gamit ang nitric oxide. Ang B twelve ay nagpaparami ng red blood cells kaya mas maraming oxygen ang nakakarating sa mga bahagi ng katawan. At ang vitamin E, pinoprotektahan ang daluyan ng dugo habang pinapalakas ang testosterone production. Kapag pinagsama mo ito, tinatawag ko itong Vitality Triangle: circulation, enerhiya, at hormonal support, sabay-sabay gumagalaw. Mahalaga ito lalo na habang tumatanda tayo. Bumabagal ang absorption, tumataas ang inflammation, mas matagal ang recovery. Kapag may isang kulang, nawawala ang balanse. Pero kapag buo ang tatlo, bumabalik ang sigla ng katawan. Magigising ka ng mas magaan, mas malinaw ang isipan, mas mabilis ang pagtugon sa mga mahahalagang sandali, hindi lang sa pisikal, kundi pati sa emosyonal. Hindi lang si Walter ang nakaranas nito. Marami na akong nakitang kalalakihang tumutupad sa simpleng routine at nakikita ang pagbabago. Pero karamihan sa kanila, Hindi umaabot sa ganitong resulta. Bakit? Dahil sa isang malaki at madalas na pagkakamali. Pag-usapan natin ito. Isang umaga dumating si Gerald, seventy-four, matalino, nagbabasa at halatang gusto talagang ayusin ang kalusugan. May dala siyang plastic bag na puno ng bote ng vitamins. Isa-isa niya itong inilatag sa mesa. "Doc," sabi niya, "matagal ko na itong iniinom. Pero pagod pa rin ako, malabo pa rin ang isip. At sa totoo lang, wala pa ring pagbabago sa performance ko." At naramdaman ko ang pagkadismaya niya. Hindi siya kulang sa effort, kulang siya sa tamang paraan. Ito ang pinakamadalas na pagkakamali ng kalalakihan, sixty pataas, iniisip nilang pare-pareho lang ang lahat ng supplements. Hindi totoo yan. Ang uri, kalidad at dosage ng bitamina ang nagtatakda kung gagamitin ito ng katawan o idadaan lang sa ihi. Halimbawa, karamihan sa B twelve ng murang brands ay cyanocobalamin, mahirap i-convert. Ang kailangan mo ay methylcobalamin, agad na gagamit ng katawan. Vitamin D. Ang D two ay mura pero halos walang bisa kumpara sa D three. Vitamin E. Ang synthetic forms ay kulang sa natural spectrum na kailangan ng katawan para sa testosterone at sirkulasyon. Isa pa, inconsistency. Kung minsan mo lang maalala ang pag-inom, hindi iyan makakabuo ng tunay na epekto. Ang katawan mo ay kailangan ng ritmo. Araw-araw, walang mintis. Nang baguhin ni Gerald ang uri at ginawa itong bahagi ng kanyang araw-araw na gawi, nagbago ang lahat. Mas maayos ang tulog, mas maaga siyang gumising, at sa mismong salita niya, "Doc, ramdam ko ulit na lalaki ako." Hindi ito dahil mas nagsikap siya, kundi dahil ginawa niya ito ng tama. At ngayon na alam mo na rin kung ano ang dapat at hindi dapat, oras na para bumuo ng isang simpleng plano. Kapag may lumalapit sa akin na lalaking higit sentong anyos, kadalasan ang tanong nila ay, "Doc, sabihin mo lang kung ano ang dapat kong gawin araw-araw. Ayoko ng komplikado, gusto ko lang ng epektibo." Ipakikilala ko si Frank. Siya ay sixty-six, dating karpintero. Matagal siyang nakaramdam ng pagkapagod, hirap sa pagtulog at panghihina ng kumpiyansa. Hindi namin binago ang buong buhay niya. Bumuo lang kami ng simpleng routine, matibay at madaling sundan. At doon nagsimula ang pagbabago. Ganito ang itsura ng araw niya. Sa umaga, iinom siya ng isang basong tubig at methyl B twelve supplement kasabay ng almusal na mayaman sa protina gaya ng itlog o Greek yogurt. Ito ang nagsilbing baterya ng katawan niya para sa buong araw. Pagkatapos kumain, lalabas siya ng bahay at maglalakad ng fifteen minuto. Kung maaraw, makakakuha siya ng natural na vitamin D.
Kung maulap o taglamig, iinom siya ng dekalidad na D three supplement kasabay ng pagkain. Sa tanghali, kakain siya ng almonds o sunflower seeds, mayaman sa vitamin E. Dinadagdagan niya ito ng olive oil sa kanyang salad. Iyon lang, walang matinding pagbabago, walang pressure. Tatlong bitamina, isang matatag na ritmo. Pagkaraan ng ilang linggo, naramdaman ni Frank ang epekto. Mas malakas siya makipaglaro sa mga apo. Mas malapit muli sa asawa. Mas buhay. Hindi siya bumalik sa pagiging bata, bumalik siya sa sarili niya. Mas grounded, mas may kumpiyansa. Hindi mo kailangan ng sangkaterbang gamot. Kailangan mo lang ang tamang tatlo sa tamang anyo at sa tamang panahon. Kapag ginawa mo ito araw-araw, sasabay ang katawan mo. At bago tayo magtapos, gusto ko sanang mag-iwan ng huling mensahe, isang bagay na dapat marinig ng bawat lalaking higit sa sesenta anyos. Kung minsan ay napatanong ka sa salamin, huli na ba ang lahat? Ang sagot ko hindi. Hindi kailanman. Sa mahigit tatlumpung taon kong nakaupo sa harap ng mga lalaking ang gaya mo, mga ama, asawa, manggagawa, tagapagtayo ng pamilya, nakita ko ang iisang tanong. Bakit hindi na ako tulad ng dati? At gusto kong sabihin sa iyo, ang tanong na yan ay hindi kahinaan. Iyan ay senyales ng pag-asa. Napag-usapan na natin ang tatlong mahahalagang bitamina, vitamin D para sa mas magandang daloy ng dugo, vitamin B twelve para sa tibay sigla at talas ng isip, vitamin E para sa testosterone protection at kabuuang lakas. Pero ang tunay na lakas ay hindi sa kaalaman ng mga pangalan, kundi sa pagsasabuhay nito araw-araw. Hindi lang katawan mo ang sinusuportahan nito, kundi ang tiwala mo sa sarili. Ang connection mo sa mga mahal mo. Ang abilidad mong bumangon tuwing umaga at sabihing ako pa rin ito. Maraming beses ko na itong nasaksihan. Mga lalaking akala nila ay tapos na ang malalakas na taon pero biglang nagbago ang takbo ng buhay. Bumalik ang lakas, bumalik ang sigla, bumalik ang sarili nila. Kaya ngayon, anong susunod? Pwede mong itabi na lang ang narinig mo ngayon. Or pwede mong gawin itong simula. Gawin mo ang maikling lakad na iyon. Inumin mo, inumin mo ang supplement ng may intensyon. Sabihin mong oo sa sarili mong kalusugan. Dahil alam ko ito, hindi pa huli, hindi malapit, meron ka pang oras. Oras para muling kumonekta, oras para muling lumakas, oras para maging ikaw buo, matatag at walang pag-aalinlangan. Nandito ka na, nakinig ka, natuto ka. Ngayon oras na para umaksyon. Kung nakatulong ang video na ito, pindutin ang like. I-share ito sa kaibigan, kapatid o sino mang nangangailangan ng mensaheng ito. Mag-iwan ka rin ng komento, gusto kong marinig kung anong bahagi ang tumama sa'yo. O sabihin mo kung anong paksa ang gusto mong pag-usapan natin sa susunod. At kung gusto mong suportahan ang channel para makagawa pa kami ng mas maraming content para sa mga kalalakihan tulad mo, kahit kaunting donasyon ay malaking tulong. Hindi ka lang nanonood, bahagi ka ng kilusan. At ikinararangal kong kasama kita rito. Alagaan mo ang sarili mo. At magkita tayo sa susunod na video.